Magaling na mag-rap, masipag pa, yan ang dapat tinutularan ng mga idol natin. Kagaya nga nito ni Idol Flow G na hindi nga lang magaling sa larangan ng rap, masarap din magluto ng chicken pastil. Ang sarap nga sa feeling pag naseserbisyohan ni Idol Flow G.
Idol, okay na ba yung ano ko dyan? Yung sa akin?
Opo, okay na po.
Okay na. You know, pinagserbisyohan tayo ni Idol Flow G.
Sige, sir.
Alright.
Ito nga pala ang pastil ni Idol. Bali bagong bukas lang pala sila dito and for as low as forty to seventy-five pesos, ah, pwede mo na masubukan ang napakasarap na pastil at mga combo meals nila. Mismong si Idol Flow G pa nga ang magseserbisyo sa inyo. Bali mga chong, pag kumain ka dito ay pwede ka na rin magpa-picture sa kanya.
Uy, pastil ni Idol.
Hello, sir.
Idol! Sir John, kayo ba yung kumanta nung ra- ano? Rapstar ba yun?
Ay, Rapstar.
Oo. Kayo ba yung kumanta nun?
Kala mo lang yun, sir.
Si Idol Flow G?
<laughs> Kala mo lang yun, sir.
Ay, di pala. <laughs> Kamukha lang pala.
<laughs> Joke lang.
Idol, ano name nyo?
Diyan po, diyan.
Ah, Sir John. Sir John, ano ba tong ino-offer nyo dito?
Ah, pastil po.
Ah, pastil. Anong klase mga pastil yan, sir?
Ah, meron tayong ano, pastil na plain, sir.
Pastil na plain. Ayun, sir, yung bali yung may nasa dahon ng saging ba yan?
Yes. Apo, pero sa amin, sir, naka-styro po.
Ah, na-styro.
Kasi naka-styro po. Ito po, meron tayong tag fifty-five. Yan po yung may egg.
Ah, with egg. Tapos, meron din kayong combo, sir, no? Ano yung combo nyo, sir?
Apo, ito mga combo na.
Combo with ano yan?
May rice na to, pastil, tapos may egg na rin po. And then hotdog.
Ah, with egg na rin.
Yan.
Mm.
Apat na klase po yan, sir.
Sir, nakita ko dito, sir, meron din kayong siomay dito. Ay, mga jumbo siomay ito, sir, no?
Apo, ito po mga big siomai po.
Yan. Magkano naman yan, sir?
Yan po, ten po isa yan, sir.
Ah, ten lang, no?
Apo.
Napakamura pala. Bali, sir, anong oras kayo nag-open dito?
Um, ten, open na po kami, ten.
ten A M hanggang
Yes po. Minsan maabot po kami ng ano eh, one hanggang one kasi malakas yun po talaga.
one A M?
Apo, madaling araw din.
Ah, talaga?
Yes.
Ganun. Nakakailang pastil kayo sa isang araw, sir?
Abot na limang kilo rin eh, apat.
Limang kilong chicken yan, eh, no?
Apo. Apo.
Chicken pastil yan, sir, eh, no?
Apo.
Bali, sir, saan ba matatagpuan tong pastil ni Idol?
Dito lang to sa may ano, Tolentino Street po.
Tolentino Street, no?
Yes po. Apo.
Sige nga, sir, patikim naman ako ng mga pastil nyo dyan.
Sige pa.
Di lang basta rapper, nagpapastil pa si Idol. Ano yan, sir? Ay, ayun yung ano, pinakapastil nyo. Ah, laki pala, no?
Apo.
Idol, minsan ba habang nagpe-prepare ka, nagra-rap ka rin minsan, no? Pampagana lang mga ano, no? Kunyari, dinudumog ka na dito, Idol.
Ah. Yung mga nila.
Napapakanta ka rin ba minsan?
Yung pantalon din niya, no, ni Flow G, sir.
Ah, kanta lang din talaga ni Flow G, no?
Oo. Papatugtog ako, sir.
<laughs> Ayaw mo kay, ayaw mo kay Glock nine, no? <laughs> What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Pasay dahil meron tayong na-discover na si Idol Flow G pala, eh meron ng tinitindang chicken pastil, eh, no? Eh si Idol Flow G, oh. Diba? Napakaswerte natin kasi tayo yung unang vlogger na makakakain kay Idol Flow G. Subukan na natin yan. Meron sila dito mga chong, uh, regular chicken pastil, forty pesos. Tapos pag may egg, sir, pag may egg, fifty-five, no? Uh, fifty-five, fifty-five. Tapos hotdog nila, combo meal, seventy-five pesos. Meron din sila ditong with siomai, egg with siomai. Tapos ito, yung may ham. Uh, seventy-five pesos din yan mga chong. Subukan muna natin mga chong tong chicken pastil lang. Yung pastil lang muna.
Bale guys, open sila dito from ten A M o hanggang one A M. Minsan umabot sila ng one A M. Pero sir, pagka yung mga regular days, ten A M hanggang
Minsan po ano,
ah, ten to ten. So twelve hours silang open dito. Try natin yan. Mm. Sarap ng chicken pastil ni Idol ah. Parang pag kinain mo yung pastil ni Idol, mapaparap ka na talaga eh. Yan, anong rap ng alam mo niya, no? Flow G. Rapstar eh, no? Rarapin ko sa ano, kaso di ko alam eh. <laughs> Tapos mga chong, meron niyang kasamang ano, Giant Siomai, Jumbo Siomai. Yan. Sarap ah. Tapos mga chong, meron din si Idol Flow G dito. Yan. May, ano ba tawag dito? Maling. Maling, no? May maling din. Sarap. Saka laging bagong luto yung ano nila dito mga chong. Yung mga pagkain nila. Bale mga chong, pag bumalik ka pala dito kay Idol, pwede ka na rin daw magpa-picture sa kanya. Tapos i-autograph niya pa. Diba Idol, no? Ah, pwede, diba? Malakas tayo kay Idol. Hindi yan isnabero. Namamansin niya ng mga fan. <laughs> Try naman natin itong ano. Sige natin ito ng masarap na ketchup. Yan. Chicken pastil. Tapos, samahan natin yan ng hotdog ni Idol. Masarap yung hotdog ni Idol. Mm, sarap. Tapos kung mahilig ka naman sa Shanghai, eh meron din silang combo niyan. Ano, tama yan. Ayos din, sarap. Mga chong, kung gusto nyo tikman tong pastil ni Idol Flow G, punta ka lang dito sa may Pasay. Open sila dito daily. Kita kits.
Boss, kamusta?
Oo.
Nakakain kay Idol Flow G? Anong, paanong experience yan?
Solid na solid, busog na busog.